Kim Chiu at Paulo Avelino kumpirmado na na magkasama kahapon sa pagbisita kay Aki. Narito ang bagong latest update natin sa KimPau dito sa Boom Chikka.
Kumpirmado na na magkasama si Paulo Avelino at Kim Chiu kahapon kasama ang anak ni Paulo na si Aki. Binisita ni Paulo ang kanyang anak na si Aki kasama si Kim Chiu. Nagpost kasi ng larawan si Paulo na kasama ang anak at si Kim Chiu ang kumuha ng kanilang larawan. Nagbanding ang mag-ama kasama si Kim Chiu. Ayon sa usapan ay ipinakilala na ni Paulo si Kim Chiu kay Aki at first time din na na-meet ni Kim ang anak ni Paulo. Pumunta si Paulo sa New York para makasama ang anak na si Aki. Ngayon ay lumabas ang bagong larawan ng KimPau na kung saan kumpirmado na magkasama nga si Paulo at Aki at si Kim kahapon.